Good morning po. Ngayon po naman ay magluluto po tayo ng bangus. Ito po yung bangus. Oh. Isa pong bangus ito. Magluluto po tayo ng sinigang sa miso. At ito po yung ilalahok natin. Ito okra. Ito po, namuti po ako ng, namitas po ako ng mustasa ngayon. Sinaid ko na po kahit yung, yung pong maliliit na lang, oh. Yung pong mga may bunga na, nakukuha ko pa po yung mga dahon. Tapos ito po yung ating mga ilalagay na ingredient. Ayan, kamatis, siling haba, ito, oh, panigang. Pinutol ko na po luya, tanglad, tsaka po sibuyas, tsaka po bawang. Tsaka po ito yung ating paasim. At ito po yung ating uh, organic na miso. Ito po yung binibili namin. Ito po yung kinukuha ko pag kami nag-grocery. Kasi ito po ay, ito po ay ano, made in Japan. Ito po uh, miso na ito. At organic pa. Kaya ayan po, mag-umpisa na po tayo magluto. Uli, ang lulutuin ko po ngayong hap, mag, ngayon, magluluto rin po ako ng ito. Yung pong, minatira po kaming nilagang sweet corn. Ay, lalagyan ko, gagatang ko po siya na may, uh, tawag dito. Meron pa po kaming from Pinas na, na langka. At saka po yung malagkit, yung bigas, gagataan ko po. Yung po ang gusto ni Malu. Lulutuin ko po kasi sayang, hindi na nila kinakain. Ito po ay akin pong ihiwa-hiwain. Uh, ang tawag dito, tatanggalin, tapos atin pong lulutuin ng ginataan para po merong dessert. Tapos ito po naman ay, ito po yung tinimpla kong ano, tinimpla ko po ito na tawag dito, bistik Tagalog. Lulutuin ko rin po ito para po mamaya pambaon po ng mga nagtatrabaho. Kasi hindi po naman sila nagbabaon ng <laughs> sinigang na isda. Hindi po sila nagbabaon ng sinigang na isda. Lalong-lalo na po yung malalansang isda na po. Hindi po. Ayaw po kasi ng mga puti na maaamoy yung lansa ng isda. Kaya ito po ay pagkain lang po namin dito sa bahay. Kaya ngayon po, mag-umpisa na po tayo magluto. Ayan. Magluluto po tayo. Lagyan na po natin ng oil. Nalimutan ko ilagay yung ano, olive oil. Madami na pa kami. Ayan. Gigisa na tayo ng ating mahiwagang ito po. Luluto na uli ang inyong Nanay Claire. Lalagay ko po muna itong luya para po mabango. Yan. Luya.
Nung isang ano po yata ang niluto ko sa miso ay, ah, yun po, oo, ulo ng salmon. Meron po kaming salmon na uh, kaya lang kasasalmon pa namin yung isang araw. Eh, meron pa po kaming isang bangus, kaya sabi ko siya kung siya kung gagawing ano ay. Gusto ko pong lagyan lahukan ng hipon. Ito, yung hipon na may ulo. Mamaya kukuha po ako sa freezer. Parang sarap din yung may hipon. Naglalagay po ako ng ano naman, pag po nagsisigang ako ng pampano, naglalahok po ako ng pusit sa sinigang na pampano. Ang sarap po. Napak matamis-tamis. Mm-hmm. Buksan natin ng bahagya ang ating exhaust. Para po lumabas yung amoy. Ayan. Hmm. Ang bango po ng aroma ng, ng luya pagka po nauna natin siyang igisa. Kasi po pagka may luya, may tanglad, yung pong ating mga sinigang, pinaksiw, talagang naglalagay po ako. Kasi ayoko po sa isda ng malansa. Ayoko po makaamoy ng malansa. Kahit po yung mga, mga umu-order sa akin ng siomai, ng mga spring roll. Alam po ninyo, nakakatuwa po kasi sabi nila, hindi daw po malansa yung aking mga niluluto. Talagang ayoko po ng malansa. Kahit po, kahit po munggo, kahit po mga gulay kong ginigisa, at may mga beef, uh, hipon, nilalagyan ko po yun ng pinong-pinong luya. Kaunti lang po. Kaya sabi nga po ng po, nasaan yung luya, Lola? Ay, maliit na maliit para hindi ninyo ma, maano. Lagyan na rin po natin ng tanglad. Igigisa na rin po natin. Ayan. Para po mabango. Ayan. Lalagyan na din po natin ang ating onion. Ayan. Palalabasin lang po natin ang aroma ng onion. Ayan. Lalagyan na po natin ng paminta para po mabango. Ako po'y nagigisa ng paminta. Ayan. Hindi ko po pinagpapahuli ang paminta. Saka po ang patis, kapag patis ang inyong ilalagay, ginigisa ko po para maalis yung lansa. Ayan. Atin pong palalambutin ang sibuyas.
Gigisa na din po natin ang miso. Ayan. Ayan. Gigisa na po natin ang miso. Lalapit-lapit natin dito para makita po ninyo. Ayan. Tutungo-tungo natin. Ayan. Para kita. Ayan po. Ito po yung ating miso. Atin pong igigisa. Lagyan na po natin siya ng patis para po lumasa. Ayan. Mamaya na lang po natin dadagdagan ng... Kasi ang patis po kailangan eh mapagisa para po maalis yung lansa. Ang patis. Lagyan na rin po natin ng kamatis para po tama na rin po natin yung sili. Ayan. Ayan, igigisa. Dati po pag nagluluto ako ng miso, piniprito ko pa po yung ano, yung isda. Ah, ngayon po hindi na. Nahay, inilalagay ko na lang po. Kasi po ay nasobra ang dami ng oil. Ayan. Hmm, bango. Bango. Ang bango po. Nakakagutom. Napakahilig ko po sa sinigang na miso. Yung din pong aking manugang, kung gusto po niya ng sinigang sa miso.
Yung iba po, naglalagay ng isda kapag po may sabaw na. Ay ako po ngayon, ginagawa ko po naman, inilalagay ko na yung isda para po mapasama siya doon sa, sa gisa. Ayan. Kasi maya-maya po, lalagyan na rin natin siya ng sabaw. Para lang po siya ay mapiri-piri po. Ayan. Ang ating bangus. Ayan. Para lang po siya ay mapiri-piri po. Mapasama siya sa gisa. Ayan. Uh-huh. Kasi ang isda po naman ay mabilis maluto. Ayan. Saka po masarap. Ayan. Tapos lalagyan na po natin siya ng sabaw para maluto. Ito po tayong tubig. Lagyan na po natin ng sabaw at para hindi po siya masunog. Ayan. Mm-hmm. Mm-hmm. Ganda ng kulay. Masarap isang higop. Dito po ay malamig na. Napakalamig na. Kasi po ay malapit na ang fall. Lagyan pa po natin ng kaunti. Tama na po yung sabaw na yan. Hmm, parang kaunti pa. Yan. Ngayon po, namitas po naman ako ng ano, namitas po ako nitong ah, uh, ngayong umaga. Namitas din po ako nitong dahon ng sibuyas. Ito po yung ano eh, yung sibuyas na, ano nga ba yun? Yung maliliit. Eh, lagyan po natin ng kaunti para po pabango. Hmm. Hugasan mo na na.
Lagay na po natin para lumasa. Ating pong takpan. Para po kumulo. Pagkulo, ilalagay na po natin yung ating okra. Ito po, okra. Ilalagay na natin. Kasi po ay ako'y naglalagay na, na kaagad ng ano, bago po ako, bago po ako maglagay ng paasim. Kasi merong natigas ang gulay. Sayang itong ano, sa ilalim natin. Sayang. Ayan, wala na. Ayan. Atin pong pakukuluin lang. Ayan. Solo po ako dito sa bahay, kaya ako po yung nakakapag-video ng tahimik. <laughs> Ayan. Nakakuha pa po naman tayo ng kaunting mustasa. Maliliit na nga lang po, wala nang malalapad. Kasi ano na po siya, may bunga na. Kinuha ko lang ho ito sa tabi, doon sa pataas niya. Oh. Ito mo yung liliit, dati ang lalapad niya. Pero lasang mustasa pa rin po yan. Isa pa rin pong lutuan. Kaya, ayan po. Tayo'y magluluto ng miso. Ah, forty na pala. Pagkulo po, ilalagay na natin ang, ano, ang, ang ating okra. Parang may labanos pa kami. Ko, nalimutan ko po ang labanos. Okay lang po. Sa ano ko na lang po ilalagay yun sa pork pag ako'y nagsigang o kaya ay beef. Meron din po kaming gabi. Pero hindi po ako naglalagay sa miso ng mga ganun. Ang gabi po ay doon ko nilalagay sa sinigang na karne. Mga pork o kaya ay beef. Tikman lang po natin kung mamaya pagkalagay natin ng paasim. Ayan, kumukulo na po. Hintay lang po natin na kumulo. Pagkalagay ko po ng okra, ay i, i sasara ko na po yung, yung video kasi po yung mahaba na. Ayan, kumulo na po. Kumukulo-kulo na ang tabi. Ayan.
Ayan. Ayan. Wow. Kasi po ay ang isda ay napakabilis maluto. Kaya ilalagay ko na po itong okra. Paborito ko po ang okra sa sinigang. Unang-una, ito po yung masustansya. Ayan. Kuluin lang po natin ng ilang minuto. At mm, lalagay ko na po yung paasim. Ayan. Para po titikman natin kung anong lasa. Kung kailangan natin dagdagan ng... Kasi ito po, ito po ay, kaya hindi po ako naglalagay kaagad ng maraming pa, ano, patis o kaya asin. Ito po'y maalat na rin. Ito pong ating nilalagay na tamarind, tamarind soup base. Maalat na rin po ito. Eh, kami po'y takot sa alat. Ayan, kumukulo na po uli. Kumukulo na ang ating... Pasensya na po kayo kung minsan po'y mahaba yung aking upload. Kasi po'y ako po'y direkta po yung ano, upload. Pagka binidyo ko po, dinedirekta ko na ng upload. Kaya mahaba po minsan. Ayan. Ayan. Ayan po, kumukulo na. Ayan. Ayan, ating sinigang. Lagyan na po natin ng paasim para malasahan natin kung kulang, kung kulang sa ano, kulang sa uh, alat. Hindi ko po muna mininsan at baka po naman mapaasim. Hindi ko na po na-video sa inyo yung nagluto po ako ng kimchi soup with uh, tofu. Ano ba nung lutuin ko yun? Sabado po pala. Kasi ako po'y gutom na gutom na. Yan. Kaya natin kumulo. Yan. Tingnan natin ang lasa. Ito pong kamatis na ito na inilagay natin, puti na po namin dito sa garden. Marami pa po kaming kamatis. Ang dami pa pong hilaw. Tikman po natin. Mm. Mm. Sarap ng halang. Totodo ko na po itong aking nabuksan. Ayan. Tapos, lagyan po natin ng konting asin. Kasi po'y matabang. Mm.
Konti lang po. Ayan. Sinay bilin-bilin ng aking apo na chef na pag naglagay daw po ng patis, maglalagay din ng asin. Para daw po yung linamnam ay malasahan. Ayan. Ito po. Okay na po ito. Lalagyan na po natin aring ating mustasa. Para, ayan, tapos na po tayo. Ayan. Ay, marami pa rin. Marami rin, marami rin po ito. Isang dahu, isang dahukan. Meron po akong bagong tanim, kaya lang eh, parang nabunga na. Parang di na po aabot. Ewan ko, nagsabog ako ng pechay ngayon doon sa, sa aming mga bagong tanim. Ayan. Ayan po. Ayan. Tama lang po yung halang. Kasi yung pong yung sili natin ay akin pong pinutol ng tatlong putol kasi mahaba siya. Para po lumasa yung halang ng sili. Ayan. Ayan. Okay na po ito. Luto na po ang ating sinigang sa miso na bangus. Ito pa isa. Kailangan, kasi papatayin ko na po para ang apoy para po hindi masyado malabog na labog na labog yung gulay. Kasi mamaya po pagdating nila kakain, iniinit pa po. Kaya ito po, ito ng ating sinigang sa miso. Ayan. Salamat po. At mm, ito po naman, ipaparada ko naman aring aking lulutuing mais at ginatang mais. Mamaya ko na po lulutuin yung bistek Tagalog na pork. Ayan. Hanggang dito na lang po. Ayan. <laughs> twenty minutes na po ang ating, ang ating, ano, ang ating pong uh, video. Ayan. Ito po ang aming, pakita ko lang po sa inyo ang aming hello! Hello muna! Hello to my vlog! Hello, Kumo! Ito mo ang iyong laruan na sa isang sulok. Bye!